Makabansa 2, Quarter 2, Week 8, Day 2. Hello, welcome to my YouTube channel. This is Chell. Please share, like, and subscribe. Thank you. Makabansa 2, Quarter 2, Week 8, Day 2. Mga kasanayang pampagkatuto. Napahahalagahan ang kultura, material at di-material ng kinabibilangang komunidad. Magandang araw sa inyo mga bata! Kumusta kayo? Bago tayo dumako sa ating bagong aralin, ay balikan natin ang ating tinalakay kahapon. Handa na ba kayo? Magaling! Ano ang mga kaugalian at paniniwala ng pamilyang Pilipino ang nakita ninyo kahapon sa dula-dulaan? Batay sa dula-dulaang ipinakita ng mga mag-aaral na inyong mga kaklase, anong kaugalian o paniniwala ang iyong nagustuhan? Bakit? Ang layunin ng ating aralin ay natutukoy ang mga paraan na nagpapakita ng pagpapahalaga sa kulturang di-material katulad ng alamat at kwentong bayan. Nakapaglalahad ng alamat o kwentong bayan sa pamamagitan ng malikhaing pagkwento. Mga bata, naalala niyo pa ba ang ibig sabihin ng kwentong bayan? Ang kwentong bayan ay salaysay o kwento na bahagi ng isang komunidad. Karaniwan itong naglalaman ng alamat at kwentong may aral na nagpapakita ng kultura at paniniwala. Mga bata, naalala niyo pa ba ang kwento ng alamat ni Mariang Sinukuan? Magaling! Sagutin natin ang mga tanong. Sino si Mariang Sinukuan? Ilarawan ang kanyang pisikal na anyo at mga katangian. Si Mariang Sinukuan ay isang diwata o espiritu na nakatira sa bundok Arayat. Sinasabing siya ay may magandang anyo, kayumanggi, mahabang buhok at matangos ang ilong. Paano tinulungan ni Mariang Sinukuan ang mga tao sa kanyang paligid? Tinulungan ni Mariang Sinukuan ang mga tao sa kanyang paligid sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain sa mga taong kinakapos o naghihirap.
Ano ang ginawa ng mga sakim at tamad na tao sa bundok ni Maria? Sila ay nangahas na manguha ng prutas at manghuli ng hayop sa bundok ni Maria. Nasagot niyo ba ng tama ang mga katanungan? Mahusay mga bata! Ngayon naman, paano mo maipapakita ang pagpapahalaga sa mga alamat at mga kwentong bayan? Ang mga alamat at kwentong bayan ay isang uri ng kulturang di-material na naglalaman ng mga kwento at aral mula sa ating kultura at kasaysayan. Bilang mag-aaral na katulad ninyo, kailangan nating pahalagahan ang mga kulturang di-material para mapanatili sa ating buhay at hindi makalimutan magpakailanman. Narito ang mga paraan sa pagpapahalaga sa kulturang di-material. Una, magbasa ng mga alamat at kwentong bayan. Ikalawa, ibahagi o ikwento ito sa iyong mga kaibigan, kapamilya o sa iba pa. Ikatlo, isabuhay ang mga aral na mapupulot sa mga alamat at kwentong bayan. Ngayon mga bata, ay hahanap kayo ng inyong kapareha. Balikan ninyo ang inyong takdang aralin na ginawa kahapon. Pagkatapos, ibahagi ang inyong natutunang alamat o kwentong bayan sa inyong kapareha. Ngayon naman, pagkatapos ninyong ibahagi ang inyong mga alamat at kwentong bayan sa inyong kapareha, ay pipili ako ng mag-aaral upang ikwento sa pamamagitan ng malikhaing paraan ang kanyang narinig na alamat o kwentong bayan mula sa kanyang kaklase. Handa na ba kayo? Magaling! Ano ang inyong natutunan sa ating aralin? Isulat ito sa inyong kwaderno. Mga bata, ano ang iyong gagawin kung ang iyong guro o magulang ay nagbabahagi ng mga alamat o kwentong bayan? Para sa inyong takdang aralin, magtanong sa inyong mga magulang ukol sa alam nilang mga tradisyonal na awitin sa kinabibilangang komunidad. Magpaturo kung paano nila ito inaawit. Ngayon mga bata, dito nagtatapos ang ating aralin. Nawa po ay mayroon kayong natutunan sa araw na ito. Salamat! Bye!